Nagmalampusong gisuhid sa mga empleyado sa ciudad ug mga representante sa media ang City Rich Cultural Heritage dinhi sa Dakbayan sa Surigao. Kung diin adunay siyam ka mga cultural heritage, ang tag highlights kini ang Surigao City Hall Building, marker of the first hoisting of the Philippine flag and the entire Mindanao, Luneta Park, San Nicolas de Tolentino Cathedral. El Honor al Trabajo Monument, Anti-Aircraft Machine Gun Memorial, Language Marker, Provincial Capital Building, og Battle of Surigao Street Museum. Ang mga heritage tour nga ipangunahan sa Surigao City Tourism and Cultural Affairs Office alayon kini sa celebrasyon sa Nation's Rich Historic and Identity for the National Heritage Month sa entero Buyan sa Mayo kung diin isab ang tema sa kumanatuig, Preserving Legacies, Building Futures, Empowering Communities Through Heritage. Ngads an isab nga hapon 6 pagahimuon ang National Heritage Month 2025 Culmination Program featuring Harana Dewitt Competition nga dunay walo ka mga pares ang maglaban-laban diha na sa Loneto Park ning atong dakbayan sa Surigao.